Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ayaw niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na sobrang mababaliw sa iyo ang partner mo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa? At ikaw lamang ang hahanap-hanapin niya sa lahat ng oras. Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng kahit na anong kulay na panulat. At pagkatapos, isulat mo lamang sa palad mo ang tunay niyang pangalan at apelyido. Isang beses mo lamang isulat ito. At pagkatapos ay titigan mo lamang ng maigi ang pangalan niya na nakasulat dyan sa palad mo. Wala na po kayong kailangan pang ibulong o banggitin na spell. Basta titigan mo lamang ng maigi ang pangalan niya dyan sa palad mo. At paniguradong ikaw lamang ang hanap-hanapin niya at siya ay sobrang mababaliw ng husto sa'yo. At gawin lamang itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At huwag niyo pong kusang burahin ang nakasulat dyan sa palad mo. Hayaan mo lang ito na mabura ito ng kusa. At kung gusto mo na gumawa pa ng iba't ibang ritual, ay pwede mo pagsabayin ang mga ritual na gusto mong gawin. Kahit ilang ritual ang gusto mong gawin sa isang araw, wala pong problema as long as naniniwala ka sa mga ganitong usapin. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. May God bless us all.